Hindi niya nalagyan.
Hindi, ayaw pa niya eh.
Bilis.
Pag kinasa niya sa mukha.
<laughs> Yan. <laughs> Para mauntog ka.
Sige, mauntog ka, habulin kita. Wala, ganun ganun yung ulo ko, wala atrasan. Okay.
Okay, go. Ako na.
Gugulo ba?
Bilis. Tagal ng ano.
Yan, wala atrasan.
Yan.
1, 2, 3.
Wala pa. Oh, ba't ayaw mo?
Ako nga muna kasi.
Oh, sige, sige.
Huwag mo akong hawakan.
Pe-prepare ko lang. <laughs> Padugas ka.
Ang daya eh.
Okay.
Halatang mandudugas.
Baby, huwag mo akong hawakan.
Nagbala kang mandugas eh. Oh.
At saka malaki yung pangalan mo, hindi doble tatak ko.
Hindi, walang ganun.
<laughs> Doble.
1:1.
Doble ta.
Hindi, ano, kikil nga naman ako.
Ay, talaga na siya nagpapadugas eh.
O, game.
Oh.
One.
Tamang trip.
Ang tagal mo, mauna ako.
At saka, ang daming ipon sa'yo.
Ang dami mo naman dahilan.
Ang daming dahilan. Ganon din naman.
Oo. Oh.
Kapag gusto, maraming
Oh.
1, 2, 3.
paraan.
Ay, lalagyan na, lalagyan na, lalagyan na.
Meron na?
Oh. <laughs>
<laughs>
Wala.
Hayop ka! Tinakpan mo ka talaga siya. Ay.
Hilamos ka, hilamos.
Nakalagay na Mills property.
Oh, ganti ka na, ganti ka na. Kala ko nilagay.
Mami, pahingin alcohol.
Mills property. Mills
Mami,
Ako na maglilinis.
property.
pahingin alcohol. As if naman, no.
Tinutuhanan niya nga.
As if naman gagawin ko.
Ay, kala ko.
Ikaw lang naman ang walang hiya.
Kala ko seryoso kayo. Sorry ah.
Akin na.
Ako na, ako na, ako na.
Basang-basa.
Lalagyan.
Pinalas mo.
Tayo rin. Tayo rin, Mia. Ah, di ko na naman.
Ka.
Mills property.
Wala na.
Hello. Tinatakan niya ako sa nunot ko.
Paano yan?
Tinrodat.
Meron pa.
Nagtrotatan sila na lang.
Meron pa, mami.
Narada siya.
Mami ko.